So guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa simbahan ng Guiuan dito sa Eastern Samar. Ang ganda ng ano nila, pinto nila dito.
So guys, good morning. So today is May 5, 2024 at nandito tayo kung sa isla na kung saan ay dumaong yung sasakyan nila Magellan. So nandito tayo ngayon sa Barangay Ngolos, dito sa Veterans Park, dito sa bayan ng Guiuan, lalawigan ng Silangang Samar. Ayun. So yung barko ni Magellan malamang dumaong dyan noong 1521 dyan sa dagat na yan. So meron dito na expedition yung markings, quincentennial marking. So ito na yung ika-anim natin. Ika-anim ko pala na centennial marking kasi yung iba kasi nasa isla na eh. So ito yung centennial marking dito sa Guiuan sa Eastern Samar. So ayan. So makikita nyo, ayan siya. So ayan si Magellan. Nakikita nyo ba yan?
Lugar nga kuan. Yung Panyama.
Bawal daw, sir. Meron daw ano?
Yan kanila.
Meron daw entrance fee.
Hindi yan dyan kanila.
Sabi.
Papanggap na kanila.
Ah. Sabi ko, titingin lang ako, picture picture. Bawal daw kasi may entrance fee daw.
Dito na lang pagdaan.
Oh, hindi, mainit na eh. <laughs> So dito yan, sa Guiuan, sa Eastern Samar.
So, hindi pa siya ganun ka-develop, pero siguro in time, may develop din siya dito. Ayan siya. Samar. Yun lang, goodbye. So guys, Barney pala. Nandito tayo ngayon sa Sulangan. Sulangan, Barangay Sulangan dito sa Guiuan sa Eastern Samar. So, dito tayo sa tulay nila, tulay ng Sulangan. Ang ganda ng beach, ang babaw ng tubig, para kang pumunta ng Sitangkai. Napakababaw, ayun, nakikita mo yung mga naglalakad. Tapos, ang linaw. Although maraming halaman, pero napakalinaw niya. So, ito na pala yung dulo ng Guiuan sa Eastern Samar. So, ito na yung dulo. Dito medyo malalim. So, ito yung Barangay Sulangan. Tingnan mo. Look at that. Ang ganda. Siyempre, hindi na naman tayo maliligo. So, yan. So, dito yan sa Barangay Sulangan sa Guiuan, Eastern Samar. Tapos, sabi nila, ayun daw yung isla ng Homonhon. Teka lang, ah. Yung kung saan unang naglanding. Yung ship ni Magellan ay unang lumapag. So dito yan sa isla ng Homonhon. Saan nga ba yun? Ayun, ang isla ng Homonhon. Ayun. Ayan yung isla ng Homonhon. Ayan. Ay. Ayan, ayan. Nakikita niyo yung isla na yun, yun. Medyo malayo siya dito sa kinaroroonan ko. So, yun lang. Ang ganda dito, oh. Oh. Bye, guys. So guys, nandito tayo ngayon sa Barangay Sulangan pa rin, dito sa may bayan ng Guiuan. So makikita nyo, ito yung surfing something nila. Grabe, ang ganda. Siguro yung alon, tsaka low tide today. Makikita nyo, medyo malayo yung seashore. Pero ang ganda, oh. So, yan na yung Pacific Ocean. So, yan. Ito na yung pinakadulo ng isla ng Samar. Yan. So, Pacific Ocean na yan. So, yun. Yun lang, dito tayo, mula yan dito sa, ano, Barangay Sulangan, dito sa bayan ng Guiuan, <clears throat> lalawigan ng Silangang Samar. Punta kayo dito kung gusto.
Ay, hindi. Ito ako punta kanina. Ito yung Veterans Park dito sa Guiuan.